Lakam Chuu, nagtangka na pumasok sa bahay ni Kim Chiu, ngunit hindi pinapasok. Walang kapatawaran ang ginawa. Based sa mga balita daw umano ng mga kapatid ni Kimmy, dinampot daw si Lakam at true na true, bawal itong pumasok sa loob ng tahanan nila. Hindi na siya welcome at no more second chance kung hindi marunong magbago. Ito nga ang ilang komento. Napakabait na bata ni Kim Chiu para maranasan ang ganitong sakit sa ulo. Kung hindi pa napansin ang mga galawan ni Lakam, hindi pa titigil. Paano naman yung mga naipundar ni Kimmy? Nalimas ng sobra. Buti nga napaka-strong niya at nakakapagtrabaho pa rin sa kabila ng mga pinagdaraanan o problema. Sana yung iba niyang mga kapatid, huwag gagayahin ang ate nila. Baka sumuko na iyan si Kimmy sa inyong lahat at magsarili na lang sa buhay. Hindi deserve ang tratuhin at lokohin. Wala siyang ibang ipinakita kundi ang kabutihang loob sa pamilya man o sa ibang tao. Kaming mga fans o supporters ay nagdarasal na hindi na muli maulit ito. Halata kay Idol na sobrang pagod na rin siya sa mga pagsubok na ganyan. Ayon pa sa isang komento, mga ari-arian dapat niyang alagaan na hindi na rin siya bumabata pa. Huwag nang ipagkatiwala sa pamilya. Hindi natin alam kung kakampi ba sila. Mauubos ka lang diyan, nung senyorito.